Hey guys, magandang gabi sa inyong lahat. So ngayong gabing ito, nandito ako ngayon sa Haunted Cemetery. So dito ako matutulog guys, dito sa may malaking cross, no. So tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, hero no na nilibing dito. Yan, no? So malaki po tong sementeryong ito. Kasi malawak kasi to guys. So dito muna tayo magcha-challenge. Kasi creepy daw dito. Malaki pa tong sementeryo to guys. Paakyat dun guys. Sementeryo pa din dun. Doon no. Doon sementeryo din dun guys. Malayo. So dito tayo dadaan. Tahimik dito guys. Ang swimming pool nandun. So dito muna tayo magcha-challenge. Ayan yung cross guys oh. Wow. In the name of Jesus. May naririnig ako guys. May naririnig akong tunog dyan. Baka ano lang. Baka mga hayop lang siguro. Pang creepy dito guys ha. Creepy talaga guys pag alone challenge. Yan o, yung mga nitso. Maliliit lang. Ayan. Nag-pray naman ako kanina guys. Proteksyonan tayo ni God. Yan ang mga baliti guys oh. Oops. May sumusunod sa akin dyan. So kukunin natin yung EMF natin.
Ito yung EMF natin guys. Yan yung ano guys, oh. Mga baliti. Yan ang mga malalaking kahoy. Oh. Comment kayo dyan guys ha, kung may nakita tayo guys. Ang creepy talaga dito guys, sobra. Yan, may idlip guys. Oh. Yan, nakita niyo guys, may idlip. Yan ang mga ano guys, mga nets oh. Malawak to dito guys. Pagpasok ko pa lang guys, para bang may nakatingin sa akin. Creepy talaga dito guys, sobra. Creepy dito. Dito pa lang sa mga puno, para may nakatingin.
So, doon tayo matutulog guys. Doon tayo matutulog. May mga ilaw pa doon guys. Oh. So, doon tayo matutulog. Dito daw guys. Dito daw may namataan daw dito bata. Dito, papakita. Wow. Ano yan? Parang mayroon ako nakita. Wait lang ha. Dahon lang pala. Gumanon kasi ang dahon. Kala ko ano na. So dito, kung meron mang magpaparamdam. Grabe guys, matayo yung balahibo ko dito. Dito banda. Kung nandito man kayo, huwag kayong magalit sa akin ha. Creepy dito. So magsisit up tayo. Sa tayo higa doon. Check natin dito, baka may ahas dito. So dito tayo hihiga guys. Set up natin yan. Whoops. Yan na guys. Dito tayo nahihiga guys. So dala akong karton guys.
Klaro ba ako dito guys?
Grabe, ang daming lamok. Allah! Guys, natumba yung kamera ko guys. Grabe guys, natumba ang kamera guys.
Habang ako yung natutulog dyan guys, parang may sumasakal sa liig ko. Parang may sumasakal sa liig ko. At meron akong naririnig doon, no? Habang akong humihiga dyan, may naririnig ako na parang may humihilik. Parang may natutulog din dyan, katabi. Rinig na rinig ko dun sa tainga ko guys, parang may humihilik na natutulog. Siguro mga... Kasi itong tinutulugan ko rin dito guys, may nakalibing na din dito guys. Ng mga ano. Comment kayo guys, bakit natumba tong camera. Siguro may mga hayop na dumaan. Di kaya paranormal ito. Na ayaw nila ako nandito, kaya natumba yung camera natin. Nagising ako kasi ang daming lamok. Grabe guys, creepy dito guys. Grabe. Nandito ba kayo? Grabe dito guys, ang creepy. Parang may naririnig ako na humihilik. Parang talagang may umuungol. Saan kaya dito? May umuungol talaga guys. Rinig niyo guys, parang may Oh. Pakinggan niya mabuti. Parang umuungol. La, may aso. Oh, may aso guys oh. Ang sama ng tingin. Guys, kung normal na aso yan guys, kanina pa yan. Kanina pa tayo niyan, ano, tumatahol. Di normal na aso yan guys. Kita nyo yan guys oh. Yan, kung normal na aso yan, kanina pa yan tumatahol guys. Oh, kanina pa tingin ng tingin sa akin no.
So yan na lang guys, hanggang dito na lang tayo. Baka delikado tayo dito. Kung normal na aso yun, dapat tumatahol na yun sa atin. Kanina pa yan, tingin ng tingin sa akin guys. Napansin ko lang kasi parang sigbin. Pagtingin ko dun, aso pala. So sana guys, ma-like, ma-share na itong video. So hindi natin alam kung ano nangyari sa camera ko, bakit natumba yun. Baka yung aso dumaan dito. Baka tinumba niya. Lah, kakaiba talaga yung aso guys. Parang, ayun guys, oh. Grabe, kakaiba talaga yung aso. Ayan oh. So yun na lang guys. God bless yung lahat. Pray before matulog.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.